Ang ginaw! Nakita nyo naman po na... Ayan, sobrang Baby Francis!
Yes, baby! Hi, mga kalab!
Hi mga kalab! Ako po pala si Ulysses, ang bayot niya kiat pero dili ikat.
Ako di Francis, ang gwapo pero di uso. And we are the Friendly Love Team.
And we are the FRANULY Love Team. At kung bago ka pa lang sa aming channel, don't forget to subscribe.
Don't forget to subscribe.
So ngayon po mga kalab is fiesta po dito sa lugar namin. At ngayon po mga kalab ay syempre makikifiesta tayo. Actually yung fiesta talaga is dito sa buong lugar namin. Pero dito sa banda sa amin is parang hindi hindi nagfi-fiesta dito. Talagang andun sa sentro mga kalab. So syempre makikifiesta tayo, diba? Kasi wag na nating itago kasi masarap sa ganyan mga kalab, makain-kain ganyan. So syempre mga kalab, ang kasama namin ay si Giselle.
Yes. Hi.
Ayan.
Hi.
Then syempre mga kalab, ngayon po is uh, andito po si Ate Zab. So makakasama namin siya mga kalab na magbanding-banding, magfi-fiesta mga kalab. Ayan, so andun po yung kanyang anak si Kin at sila po yung ating makakasama mga kalab. Yung family ko naman po yung kasama mga kalab at first time po naming makabanding si Ate mga kalab dito sa Magallanes, Agusan del Norte.
Nakarating na?
Oh, nakarating na sila.
Kano sa?
Kanina madaling araw.
Mo?
Hmm.
Bilis.
Kaya excited kami mga kalab. So ngayon mga kalab is pupunta tayo sa bahay nila Mama Inday dahil doon tayo mag-ano mga kalab. So let's go dahil I know nagugutom na si Giselle.
Let's go!
<laughs> So ano pang hinihintay nyo?
Just keep on watching!
I look in the mirror, who's looking back at me? I don't know what happened. Guess we weren't meant to be. I know we had.
So andito na po tayo sa bahay nila Mama Inday. Say hi to our vlog. To our vlog. Oh, diba? Ate Giselle. Hi! So andito po sila mga kalab. Where's Tita?
Ako, miss ka mo?
Ayan, so andito na po tayo sa bahay nila, ano mga kalab, ni Mama Inday. Kino Kin! Ang laki na ni Kin mga kalab. Actually mga kalab, kaya sila pumunta dito dahil pupunta po kami ng Davao mga kalab, 'di ba? Kasi anniversary din po, anniversary din kasi sa kapatid po ni Mama at nung asawa ng kapatid ni Mama. So doon kami, invited kami anniversary. At syempre, inano kami dito ni Ate mga kalab kasi parang susunduin niya kami, tapos ito yung sasakyan namin papunta doon at ihatid niya din kami pabalik dito. Ayan, Kino Kin! So beautiful. Ang ganda naman ni Kin. Ah. Mm, big girl na si Kin.
At Ginaw!
Ate Giselle! <laughs> Go, say hi! Say hi!
Oh, no, platito.
Hi! Hi, Kin! Hi to your friends. Hi! <laughs> <laughs> So, ayun mga kalab, yung sasakyan namin is ito po ang sasakyan po ni Ate Zav mga kalab.
At,
Grabe.
Pagkara ni na.
Sobrang ganda mga kalab, no? Ang lakas talaga makasyala. Pero maka makakamit po natin yan soon mga kalab.
Uy, pag ganing hangin be.
Ay, papakita ko po sa inyo mga kalab ang ano ang sa loob mga kalab. Kasi di ba, syempre, ang lakas talaga makaganito mga kalab. Ang ganda. So, sa ngayon po is tamang sakay lang po tayo. Punta tayo dito sa loob. Hi! Ay, di. Kak, ang gina. Ayan, ito po yung loob mga kalab, oh. Ang ganda.
Ay. Soon.
Yan si King.
Let's go na.
Mm.
Soon mga kalab, magkakaroon din tayo nito mga kalab. Basta maghihintay lang kayo mga kalab soon. Hindi natin yan na, uh, hindi lang natin yan mararamdaman mga kalab na balang araw baka ano bukas.
Mm-mm.
Wala.
Ayun na. Sa'yo mo pa, sa'yo na drive na siya pa.
So, nag...
Sa'yo na kayo eh. Ikaw, buya-buya ang mga bilang ni. Ano naman?
Matik mo ni siya ba ng matik?
Di, manual ni.
Aman mo ni manual.
Oo.
Ayan. Di ba, ang ganda mga kalab, oh. Grabe, ang ganda sobra mga kalab. Ayan.
Nami sakyan ni na din mga bagong kuan ba.
Hindi maklaro po ni mong dano.
Naway. Klaro man gud kay wala man gud kuan.
Eh, imagine mo na, Bina, meron tayong ganyan. <laughs> Bino.
Oo, simple.
Soon.
Pero sa pag ganito mga kalab, di pa kami medyo nasanayan talaga ng ganito. Like sa ngayon mga kalab, medyo nahihilo na ako mga kalab. Parang hindi ko pa nakasanayan. So ito po yung sasakyan namin papuntang Davao at pauwi po. Pero sila mama po is siguro magwa one week sila doon. Pero kami po ni Francis is uuwi din naman kami pagkatapos po ng anniversary po nila Mama Elena po, kapatid po ni Mama Inday.
Kasi
Kasi meron din kaming mga, di ba, baboy, so po fish pan, syempre naasikasuhin din po. Kaya ayun.
I don't understand right now how to make it through, but I'll get over you, and it's not like I'm gonna hate you. It's what it is, nothing left that we could do. Even though it hurts right now, we will make it through. I'll get over you. I'll get over you.
So ngayon mga kalab is pupunta na po tayo doon. Uh, bago tayo makikifiesta is pupunta muna tayo doon sa simbahan dahil mag-pray po tayo for today's video. Para syempre mawala po yung ating mga sungay dyan. So kailangan muna nating magdasal doon sa simbahan bago makikain. So pasok tayo mga kalab. <laughs> Ha?
Let's go na.
Uh, sa, Ito po si Ate Zab. Ayan po.
<laughs> Mukas akong naong oy.
Oh my Ako po si Ulysses, hindi po siya si Ulysses.
Hala ni kuan ko dyan.
Magkaparehas lang po kami ng mukha.
Sundo po siya nako.
Kaya po pumunta talaga si Ate dito dahil gusto niyang kumain po ng lechon.
Pag seatbelt ma kay motingog na, ha?
Tino, timing ni mo kamo ni jud ka no.
Na, huwag ko na sila gani.
Wow, kay ma-mistar gyud ko diri sa Magallanes.
Inaraman tas kuan.
<laughs> Ayan, so pupunta po kami ng Davao mga kalab is ano sa ano sa man ugma?
Lungsod mo ta.
Ugma.
Bukas po.
An golden anniversary ni Mama Jigna.
Papunta na po kami ngayon sa simbahan. Sel, first time mong sumakay nito, Sel?
Seatbelt.
Amo na mo tingog siya di ay.
Kaasa mo rin kay kaduha?
Nitingog na ganina no kay wa ka nag seatbelt.
Oo.
Pag seatbelt.
Ha?
Amo ni Lola.
Ah, oh, si Unily.
Pan na.
Shitty car, but we hit the road. Doesn't matter where we go and destination unknown. I don't care where the motor stops, cause when I want it, then I want it. Yeah, I want it, oh, I want it, let's go. Look around, where's the people at? I want a taste of the good life, hit me with it right now, I'm in it. Cause when I want it, then I want it, yeah, I want it, oh, I want it, let's go. And I won't look back, yeah.
So ngayon mga kalab is magsisindi na po tayo ng kandila at sasali po tayo ng sinulog. So yan po ang ginagawa dito sa Magallanes, Agusan del Norte, si Nuestra Señora del Rosario. Magsisinulog tayo. Sir Papa. Joyce Papa. Oh, hi! Salamat! Thank you. Thank you, ma. Ate! Ate na Joshua. Hi! So, yung mga nagla-line po mga kalab is yan po yung magsisindi po ng kandila. Sobrang dami po.
Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we Let go of disguise. And now.
Hi. Samis! Samis Oriental? Kalayo oy. Occidental. Ay, Occidental. Sige, bye. Ay, tigil ho na lang yun.
Naman lagi mo.
Mm.
Naman ko ang Davao.
Ugma.
Aw, ugma pa di ay. Aw.
Bye.
Bye.
Sa meeting.
Kanisayaw sin. Kanisayaw. Hi. Salamat. So ngayon po mga kalab is andito tayo sa unang kakainan natin.
Kung nagkakainan pa yun.
At talagang, andyan na po yung cellophane kay Ate Zabeth. Andyan na po. <laughs> Hi! Hi! Andito tayo sa unang kainan natin mga kalab. Friend po namin. Kami ra jud ang bisita mga kalab. Kami ra po yung muhurot. Nagdala mo yung cellophane, okay ra? Gawin yung cellophane. Mga istahay din ang aning anaw. So sa unang pinasukan naming bahay ay ito po yung friend namin na si Jazel. Ayan. Kainan na.
Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I, I really wanna know, really wanna know,
Hi guys! Pista sa among balay guys. Oh, ako mga bisita, mga bagtik.
Napatabang ba ito?
Pista sa amo ang lugar diri sa Barangay Marcos sa Magallanes, Agusan del Norte. Naghanda mi gamay akong mga bisita, mao ni sila.
Anga oy.
Ah, nga.
Ag maipit aning kalakiha ba aw ipit oy.
<laughs> Mao ni mo puli kang dungkoy.
So, ayan mga kalaw. Nakita nyo naman po na sobrang busog ko na po. Ayan. So kami po ay tapos na pong kumain dito. Kaya maraming salamat po kay Jazel. Ayan po siya. Salamat, Jazz.
Ako, Papa.
Ay, salamat sa inyo.
Salamat, Jazz.
Bye, salamat sa pag-anhi.
Kung mo reklamo ka unya ha, nangaon mi diri ah.
Okay ra.
Salamat, Jazz.
Salamat sa pag-anhi.
Bye.
Salamat, ate. Bye-bye. Um, amping mo.
really wanna know if Will ever figure out where the road goes.
Ngayon po is pupunta po kami ngayon sa aming pinsan, la Uncle Boy. Ayan, so syempre mga kalab, kahit na medyo naano din mga kalab kasi madami kasi nagsasabi ang mga vlogger na magfi-fiesta, nagfi-fiesta daw. Okay lang naman mga kalab, basta wag lang ubusin yung pagkain mga kalab, no? Ibinabalot lang talaga namin sa ano, sa cellophane. Tapos syempre yung nagbabalot, ito po siya.
Gwapo.
So ayan, nanaog na po si Yunilin.
Diyan lang, hindi man tayo maglabas si ate.
Bye Yunilin! Bye! So tignan niyo po mga kalab kung gaano po kadami ang tao at gaano ka-traffic. Hi te!
Hi, Happy Pista. Hi. Ingon ta mo Davao.
Pagkuha mi na sabit oh.
Aw, mo diha ay sa niya lagi dilang gwapa oy. Yes. Ah,
Fiesta.
Nagay na gani pa oy. Adito mo Davao.
Wa pa. Di ba nanguli mi karon diri na migikan nanguli mi karon parking sa sakyanan.
Ay. Nila sana mo na lang.
Di ko may pagwata nag
Here's to the good days, here's to the sorrows. This is a mistake, I know about tomorrow. I don't wanna fight no more, cause I don't feel the need no more, no. Just wanna make it stop.
Hi!
Hello, ginawa ko vlogger.
Masa naman sulupin dira? Wala. Pagka-fresh, oy. Hi, te! <laughs> As <laughs> Pero nanguha lagi mo sa mga alimango lagi. Nasali alimango mga kalove. Nasali alimango mo sa mo ginagikan ba?
Ay, mga na kanila. Bro, tayo lamos.
Na fresh man sir eh.
Both know it's gonna hurt, but not as
Ito po si Franz. Hi Franz. Bak, babae. Mas babae jud.
Our humble home.
<laughs> Hi sir.
one. Cheers to all the memories, the venom and the remedies, yeah. Promise I won't forget, yeah. Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road, yeah. Right now it doesn't even matter. It's too late not to let it go. And that's why I wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry, 'cause we both know.
So ngayon mga kalab is uh, kakagaling nga lang din po namin sa sa pag-fiesta mga kalab. So ngayon po is ipapakita namin sa inyo mga kalab kung ano po ang kaganapan ngayon dito sa amin. Ipapakita po namin sa inyo mga kalab kung ano ang kaganapan ngayong gabi dahil meron pong uh, amateur ngayon, tapos sa peryahan meron din po mga kalab. At basta ipapakita namin sa inyo kung ano ang kaganapan ngayong gabi. Let's go!
Ulitaw. Minyo, sir, ulitaw.
Amin yun.
<laughs> Wala na mo'y chance niya, mga dalaginding. Che, wala na kasi, minyo na. Isa pa to isa niya. Duli na, wala na, minyo na. Adi na ka?
Nailad na sad kadudong, paitang panghitabua, ikapila na panadudong, undang inahin taon na ayaw saya nga imong gugma, ay kabala ka na ko, nga musalo diha nimo, ay kabala ka pwede sad ko, nimong higugmaon kaysa tinuod na di kang gusto. Undang na taon diha dudong, wala pa nimo nakita akong pahiyom, ayaw sa lain kay masakitan ra ka, tinud-anay nga gugma andam na ko nga hatagan ka. Undang na taon diha.